Hi guys, magandang araw po sa inyo lahat. Magandang gabi, magandang hapon, magandang umaga, saan man panig kayo ng mundo. Welcome po kayo sa channel ko. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin gaano kahirap sisirin ang Taal Lake para mahanap ang mga missing sabungero. Alam naman natin guys, ang Taal Lake ay isa sa mga lokasyon na itinuro ng whistleblower na si alias Dodong or Julie Aguilar Dondon Patigo, Patidongan na doon daw tinapon ang mga labi ng pinatay na mga missing sabungero. Alam natin ang Taal Lake ay hindi po biro yan, yan guys, no? Medyo <laughs> malalim lang, malalim at delikado. So ano ba ang pinaghandaan ng ating Coast Guard, Philippine Navy, at kung ano pang sangay ng ng law enforcement ng Pilipinas sa ganitong pagkakataon para ma-search Philippine National Police. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong suporta at pagtiwala nyo sa akin guys. Ayon sa aking pagsisiyasat, ang pagsisid, no, ng Taal Lake upang hanapin ang nawawalang sabungero ay napakahirap at mapanganib, no? Hindi lang siya madali, mahirap at mapanganib dahil sa maraming dahilan. Una-una guys, kalaliman ng lawa. Ang Taal Lake ay malalim na umaabot ng one hundred hanggang one hundred sixty metro or three hundred twenty-eight to five hundred twenty-five talampakan sa ilang bahagi. Kaninang umaga nanood ako sa T V, equivalent po ito guys ay sixty story building. Sobrang taas. Ito sobrang lalim. At kailangan natin dito ng mga divers ay very experienced at walang takot. Hindi ito basta-bastang lawa, malalim ito gaya ng karagatan ng ibang bahagi, kaya mahirap hanapin ang katawan kung lumubog man. Uh, sa dito guys, no, kasi twenty twenty-one to twenty twenty-two nangyari, most likely buto ang hinahanap, wala ng katawan to na flesh, no, kinain niya siguro ng mga hayop dyan, mga isda. Yun po ang pangunahing rason, no, mahirap sisirin, kalaliman ng lawa. Ikalawa, likas na volkaniko. Ang lawa ay nasa loob ng isang aktibong bulkan, Taal Volcano. May mga mainit na bulwak at lalim pwedeng maglabas ng sulfuric acid or thermal activity, kaya delikado sa mga divers. Ito rin ang mga bagay na dapat ikonsidera, no? Nag-warning na po ang PHIVOLCS na maaaring anytime from now ay puputok talaga ang Taal. So kawawa naman ang mga divers natin kung matimingan sila, nako, patay, no? So wag lang sana. Ikatatlong dahilan, maulap at maburak ang tubig. Hindi malinaw ang tubig sa Taal Lake, maburak at maitim, kaya mahirap makita kahit gamit ang ilaw sa ilalim ng tubig. Madaling maligaw or mawala ang direksyon ang drive, ang diver. Ito po guys ay total team coordination po ito kasi nasasabi nga maitim at burak, mga putik-putik siguro, napakahirap po guys, no? So dapat uh, precautionary measure sa pagdadive at teamwork talaga. Ikaapat na dahilan, malawak ang sakop. Ang Taal Lake ay may sukat na one hundred seventy square kilometers at kung walang insaktong impormasyon kung saan muling nakita ang nawawala, para kang naghanap sa karayom sa gitna ng damuhan. So sa lao, may na-identify daw sila na palaisdaan, doon daw. Pero alam natin guys, may mga ulan at bagyo, baka alurin, no? Ang mga buto. Hindi natin alam. So medyo mahirap din kasi sobrang lawak. Ikalimang dahilan, kakulangan ng te- sa teknolohiya. Ito guys ay nasagot na po ito, no? Ang Japan ay magbibigay po ng technical assistance sa mga divers natin. Kadalasan wala tayong sapat na high-tech underwater sonar equipment gaya ng ginagamit ng ibang bansa. Umaasa lang sa mga otoridad sa scuba divers, bangka at visual search na mabagal at limitado. Ay, yes, ang D O J ay humingi na po ng tulong sa Japan government para bigyan po sila ng underwater equipment, no, na magtutulong sa pag uh, hanap ng mga buto na, or labi ng mga missing sabungero. Ika-anim na dahilan, delikadong panahon. Ang panahon sa paligid ng Taal ay pagbago-bago. Kapag maulan, delikado ang tubig at posibleng magkaroon ng malakas na alon. Banta rin ang posibilidad ng pagputok ng bulkan. Ito din guys ang <laughs> very challenging kasi maburak at maitim ang tubig, no? So delikado talaga, no? Kapag change ang panahon, kung umulan, nako, stop muna ang risk, ang ano, searching operation. Uh, huling dahilan, ikapito guys, may takot or pressure sa mga search teams. Kung may suspetsa na foul play, halimbawa, kriminal na kaso, may mga taong tinatakot or pinipigilan ang paghahanap. Ito din ang isang rason. Minsan, may mga interes na ayaw mabunyag ang katotohanan. Konklusyon natin, ang pagsisid sa Taal Lake ay parang hanapin ang missing sabungero ay hindi lamang teknikal na mahirap kundi politikal at emosyonal ding komplikado. Kailangan nito ng insaktong impormasyon, advanced na kagamitan at matinding tapang at pasensya mula sa mga tagahanap. So hindi po ito biro guys, no, na o sisiri lang natin mahanap natin. So sa akin lang, uh, mag-pray tayo, no, na Tulungan guys ang mga search team, no, sa kanilang paghahanap at wala lang disgrasya. Kung meron, mas mabuti. Kung wala, okay na rin. Huwag natin pilitin kung wala talagang bangkay doon or mga buto na mga missing sabungero. Ang ang tinitignan natin, nag-exert sila ng effort at safety ng mga divers at mga pulis dyan, no, kung sino pang involved sa pag-search, no, ng mga buto. Yun lang po guys, maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ingat po kayo lagi. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Paalam guys. I love you all.